Everyone and every two.
Andito po kami sa
Saan? I interview you.
sa ano, dagat sea.
Dagat siya po.
Ocean Sea.
Yes. Wait.
Pacific Ocean. Oh my God, ang putek. Nararamdaman ko na ang paglubog.
Baliw. Tangi.
Paglubog. Nanalak. Uy, starfish oh. Ate Gemma, dali.
No, starfish, guys.
Putol yung paa niya. Ay, putol yung paa niya.
Kita nyo ba? Hindi nyo nakita. Ano ba yan?
Oh, <laughs> may nalubog dito. <laughs> Kay Mami mo yan.
<laughs> Kawawa naman yun. Nahina ang G-bits ko. <laughs> Hoy! Dapat dito na lang tayo dumaan! Dito na lang! Punta tayo. <laughs> Wait lang. Baka. Lord, guys.
Ah, may ulo-ulo.
Anong ulo-ulo?
Talaga!
Ay, uy, dito mayroon ditong balakwit. Pag ganito ang tsura.
Anong balakwit? Dito, dito.
Yung mga...
Magsasarili tayo dito.
Ano ba yung tsura ng balakwit? Balakwit.
Ito, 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 Mariel, ito. I swear.
Ito.
Yes.
Ang taba.
Natin.
Oh, may katanga ito yung kalta mo.
Wala.
Mabalbon?
Hmm, hindi yan katang.
Ano yan?
Wala na.
Ay, wala na ba?
Balbon.
<laughs> So nice, right, Russell?
Akit na lang. Putang ina, wala na ako kita.
Magturo ka.
Pagkasama ko kayo.
Magturo ka.
Ito! Ito. So nice. Target lock. Pag yan, merong laman.
Ah, tubi.
Ayun, oh!
Asan?
Ayun, oh.
Asan nga?
Ayun nga!
Hmm, wala. <laughs>
<laughs> Hindi ako pwedeng mapahiya. Uh, ay, ito, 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 ito. Yes. Yeah!
O, diba?
Ah! So nice. Uh,
Ikaw maghawak. Sabi mo, kuha mo ulit.
<laughs> yun nun, laki nun. Eh, meron dito.
Kanina pa sisi.
<laughs> Ito.
May naman po natin nakalab.
Ito, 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 ito. Wow! Wala.
Wala. Malagwit. Ay, balagwit. Balato.
Wala to. <laughs> Ala! Ayaw ko! Parang biro.
Simple. Ta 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 ta. Wala. Straight siya. How about this one? It's a prank!
Kabigat. Saan pa?
Ito na.
Easy for me.
So nice, guys. Aray. Wait. Aray ko. Saan ba yung camera nito? About this one? Ano yun? Si Russell ang nagsasarili na doon, oh.
Kanina binabackstab ko yun ng dalawa.
Bakit?
Sabi, sabi ni Ate Isel, sila Ate Nicole sama, sasama, sabi manghihibagan daw.
<laughs> Ano yan?
Tapos sabi mo ni Nini eh. Sabi ni Nini, oo, lagi mo yung gaya-gaya kasi Mariel kay Nicole. <laughs> Dati nung nagagawa ng assignment, si Ate Nicole kagaya din si Mariel.
Ah!
Sabi niya, nagsabi naman si Ate Vilma, ay ganun. Sabi sinabi eh, natatawa ako. Kaya ako nahiwalay.
Okay yan. Kasi laki niyan. Kasi laki niyan. <laughs> Uh, yeah, so nice.
Feel ko meron to.
Feel ko wala yan.
Kasi,
Ang boyo. Ang boyo.
ikaw, buaya.
<laughs>
Sabi sinabi ni Nini, natatawa ko dahil sinabi ni Nini. Nakakano ang ano yun.
Ouch.
Natatawa ko kaya kanina.
Mm, ano yun? Okay na. Oh my God, ang sakit ng ulo ko.
Sabi nga daw, makukuha rin namin.
<laughs> Ito. Ito.
Wala. Hindi ako nabuksak ng maayos.
Ito yung gulong mo dyan, Mariel. Pero may sige.
Ano?
Go!
Wait lang.
Playing na te.
Mayad! Walang malalim!
Dali na.
Pumayad ay! Sakit! Kuya, we solo!
<laughs> Mamaya. Gite!
Lupit, layo. Grabe ang layo. Grabe ang layo. Pamalacanang na.
Kuya Wis ako!
Ge.
Medyo malamig-lamig yung tubig.
Mamaya. Sakit ng lamunan ko ay.
Try natin. Try natin.
Tara, try natin. Ay, bakit magtatabo?
Oh, nasalukin ko dito. Yun na lang palamig sa'yo. Baby. Ayaw mo ng palamig? Bakit?
Ay, wala nang kikiam.
Tara, Ate Ivy!
Tara, Mariela.
Doon tayo sa malamig, doon tayo sa ma- ma- ano.
Hmm, ang sakit ng lamunan ko.
Pangit dito ang oo, doon tayo sa malamig, mangingitim tayo.
Mm.
Dito, dito, dito. Babantay sa'yo.
Mga Disney Princess.
Andito si Marlene, oh! Marlene! Andito ang kasamahan mo si Kalbo! Baba? Nalulunod ako! Wala! Nadudulas ako! Papalit ako ng match.
<laughs>
Anong mayroon?
Okay, caught on cam. Mga nasa labay.
Sa labay?
Ihian nyo!
Butchoy, may salaban! Butchoy, alis dyan! Sa labay pala. Baka dyan, dyan sa kabila, may salabay ba?
Kami na paglubog salabat.
Ang, ang ano ko talaga, ang thirty ko talaga, hindi ako na ano, nasa unahan pa ako ni Mar.
Kyle! Hi! Okay, naka-video ang pagkasalabay. Videoan ko.
Yung takot na takot ka na iwan yung tsinelas.
Dun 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 dun. Dun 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 dun. Wah. <laughs>
Malala, matutumba nga kami na.
Yeah.
Hindi ako.
Ah,